So what's up guys? So for today's video, papakita ko lang yung isda na nandito sa ating backyard. Saka ito una, meron tayong Japan Blue Tail. Ayan. Two pairs ito guys. Tsaka ito, meron din tayong Danios tsaka Glow Tetra. Ayan, may balloon molly rin. Ay, molly pala. Tsaka dito, meron tayong mga female na Danios. Mga breeder. Ayan. Meron tayong balloon molly rito. Ayan. Malapit na to mag-drop. Ayan, meron din tayong ano pa dito. Marble. Ayan. Pair. Tsaka dito meron tayong Japan Blue Tail. Yan, pair. Dito rin, ayan, pair rin. Tsaka dito, meron tayong mga Danios. Ayan. Ito yung mga pangbenta, no. Ayan. Meron ding Tiger Barb. Wait lang, di kita. Ayan, dito Danios rin. Ayan. Meron din tayong. Tsaka dito, ayan, mga Danios rin na female. Yellow. Ayan, dito guys, meron tayong neon green. Tsaka mga platy. Tsaka balloon molly. Hmm. Dito guys, walang laman yan. Saka, ayan, dito, tayong molly. Tsaka Danios. Ayan. So, ito lang yung setup ko guys. Ayan lang. So, yun lang. Bye bye.